Magandang araw, mga kapadayon. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang balitang gumulat sa marami. Dalawang Pilipino ang nahuli sa Hong Kong matapos subukang mag-withdraw ng 10 billion US dollar gamit ang pekeng dokumento. Ano ang nangyari? Alamin natin. Noong Pebrero 10, 2025, dalawang Pilipino, isang 68 taong gulang na lalaki at isang 38 taong gulang na babae, ang inaresto sa isang HSBC branch sa Central Hong Kong. Ayon sa mga ulat, nagdala sila ng mga pekeng dokumento sa bangko para subukang mag-withdraw ng napakalaking halagang 10 billion o humigit kumulang 5 sa 6 bilyong piso. Napansin ng mga empleyado ng bangko na may kahina-hinala sa mga dokumento, kaya't agad nilang tinawagan ang mga autoridad. Agad namang dumating ang mga pulis at inaresto ang dalawa. Kasama rin sa mga naaresto ang tatlong iba pang suspek, isang 54 anyos na Malaysian, isang 64 anyos na Taiwanese, at isang 29 anyos na babaeng taga-mainland China. Sila ay kinasuhan ng paggamit ng pekeng dokumento o false instruments ayon sa Hong Kong Police. Ito ay isang napakalaking kaso na hindi lang tungkol sa krimen, kundi pati na rin sa mga hakbang ng mga bangko sa Hong Kong para labanan ang money laundering at financial fraud. Kayo ba, mga kapadayon? Ano ang masasabi ninyo sa balitang ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang balita at impormasyon tungkol sa ating mga kababayan sa ibang bansa.